Legit, kung sa legit lang talaga, si Bisaya ang number one. Para sa akin ha. Para sa akin. The best talaga. Wala akong masabi. Makikita mo naman kung paano siya kagaling sa pagiging stroke ko eh. Talagang patuloy siyang nag-ano sa akin, nag-therapy na ginagawa niya sa akin. The best talaga. Wala akong masabi kay Sir Bisaya. Number one.
Wala pong bayad ito. Wala pong bayad ito.
Libre po yan, libre. Ano lang, talagang therapy nang ginagawa sa akin. At ako pa mismo bibigay ng ano eh. Ibig sabihin,
Pamerienda.
pamerienda, oo. Kahit pa paano pamerienda.
Maraming salamat po, ha.
Mm.
Dahil sa kabutihan mo ay sana po ay tuloy-tuloy na ang kagalingan at ipag-pray ka namin.
Mm. Mm. Number one prayer na.
Ipag-pray ka namin.
Oo.
Marami kami magpi-pray sa iyo.
Maraming salamat, Sir Bisaya.